Ka ha. Kasi pag yun lang, hindi ka mag-enjoy. Basta relax ka lang, ha? Saan pala kayo umuwi?
Bagong Sikat.
Ah, Bagong Sikat.
Ah.
Kila kaya Bernie?
Bernie.
Ay, hindi pala, Bagong Sikat. Kila Dong. Na Goles, no?
Hindi, Dong.
Ay, tinago pala yun. Kila Ate Bing nga, na Peña.
Oh, Peña.
Oo. Sige lang, lambutan mo lang konti. Kila Ripalda pala, kagawad, no? Ay, hindi, iba. Tama nga, kila Kagawad Ripalda. <laughs> Okay lang?
Okay lang.
Okay lang. Lambot lang ulit. Yan, parang ganito banda. Yan. Okay, relax mo lang ulit. Parang nabali yung ano. <laughs> Bali ang liig. Lambot ulit. Meron pa. Okay, lambot lang. Pa. Kapit ka lang dito. Holding hands yan. Buka mo lang konti yan. Sige lang. Okay. Okay, relax ha. Inhale lang. Exhale. Ooh! Grabe naman putok na yun. <laughs> Pamaywang ka lang, pamaywang. Ganito. Sige. Yan. Okay. Tapos tulak ko tong siko mo. Ito, to. Balik mo sa akin. Ganun na. Yung siko lang. Sige. Balik mo na. Siko. Yan. Papunta sa likod. Lakas, lakas. Yun! Oh, isa pa. Kabila rin. O, lakas. Lakas pa. Yun! Lutong! <laughs> Pakiramdam?
Okay.
Okay lang. Sa bagay, wala pa tayo doon sa ano, sa main event. <laughs> Shoot mo dito, mukha mo. Kaya, lipat lang natin. Wait lang, wait lang. Okay, sige, sige. Yan. Yan. Okay. Gitna ka konti. Yan, okay na. Wala ka nang mababasag sa bulsa, ha? Okay.
Okay, isa pa. Relax lang. Inhale lang ulit. Tapos, okay, isa pa. Isa pa ulit.
Hindi masakit eh.
Dito?
Maga pa mo dito.
Okay, sige.
Pag dinadino.
Inhale ka lang. Exhale. Isa pa. Isa pa. One more. Mhm. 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 Putol na, Brad, no? <laughs> Okay ka lang? <laughs> Sige sir, higa ka naman. Ihaya lang. Kamusta pakiramdam?
Okay lang, sir.
Tanggalin ko lang sir yung tenga ha.
Ah.
Balik lang mamaya. <laughs> Pa. Sama na natin to. <laughs> Ayaw matanggal. Tigas na. <laughs> Ah.
Magkano palay ngayon?
15.
Eh, di ba may ginawa? Ay, sige lang. Sana mamaya na lang. <laughs> Okay. 15, okay. Okay na rin naman no, pag 15 eh, no?
Oo.
Huwag lang bumaba.
Wag lang mag 12. 12, 13.
Nako. Pag kayo yung magtutuyo nun.
Nasa NFA po yun.
Hindi, halimbawa, ikaw mismo.
Yun ang hindi ko po alam kung magkano.
Hindi, siyempre, bebenta mo na lang parang ano, sa mga, ano, kaso lang, minsan kasi mas gusto nila, kunyari, galing NFA, galing, hindi pwede yung parang pagtao lang nagbilad, tapos ibebenta, parang minsan hirap ibenta, eh, no?
Oo. Mm.
Inhale ka lang. Next, relax mo ito. Yun. Kailangan talaga, kumbaga may bibili sa inyo.
Oo.
Tsaka, minsan naman, kung tao-tao lang, konti-konti lang ibili, di ba?
Konti, konti lang.
Hindi ubusin yung buong tanim mo, no? Isang sako, dalawang, apat na sakong palay lang, ganun lang, di ba?
Oo. Nakiki-ano lang po ako, nakikiarawan.
Hmm. Okay, sige.
Nakikialaga lang ng palay.
Hmm. Okay. Bagsak mo lang balikat. Lambutan mo lang ulit. Inhale lang. Relax lang to. Exhale. Lambutan pa. Bagsak mo para mas masarap. Tigas talaga ng kabila. <laughs>
Hindi na makayuko, hindi na makapasan ng kinaban.
Huwag mo muna ito ipapasan, ha?
Oo.
Kailangan ipahinga mo rin kahit konti. Ilambot ng konti.
Ah. Hindi.
Abot?
Ah.
Lambutan mo lang, ha? Huwag mo tigasan.
Ah.
Kapit ka doon sa taas. Yan, yan, yan. Para mas maganda. Sige lang. Lambot lang. Sige, kahit dalawa. Para mas pantay. Konti pa. Huwag mo lang pigilan. Relax mo lang to. Konti pa. Okay. So, relax lang ulit. Bagsak mo lang yan yung paa. Yan. Relax mo lang. Okay. Sige. Palit muna tayo ng unan.
I-try mo daw itaas ito, parang straight lang. Dali mo dito. May masakit sa balakang? Wala naman.
Wala.
Pag, dito.
Dito.
Pag ganyan pa. Wala naman. Yung kabila, try mo. Sige. Ito yung masakit eh, no?
Oo.
Sige, dali mo doon. Sige pa, baba mo pa. Meron.
Dito.
Sa puwet na lang.
Ah.
Diyan na lang banda. Dito.
Oo.
Yung sa dito, wala naman.
Wala.
Sige. Relax mo lang. Lambot lang. Okay. Sige lang. Ano ba nangyari dati dito? Pagbuhat mo?
Pagbuhat ko ng palay.
Taas mo daw ulit. Study mo pa ganun ulit. Sige pa. Baba mo pa. Kamusta yun dito?
Parang nangangalay pa.
Nabawasan na?
Oo.
Pero may konti pa rin.
Meron pa.
Sa singit banda. Sige. Move mo lang itong balakang konti dyan. Konti pa. Okay na yan. Pero kamay lang siya. Kapitan mo lang yan. Straight mo lang. Yan. Lambot lang. Inhale ka lang. Relax mo lang ito. Exhale. Yun talaga. <laughs> Grabe, no? Isa pa. Yan, okay na yan. Kapit lang dyan. Okay, lambot lang ulit. Relax mo lang siya. Inhale lang ulit. Exhale. Isa pa. Grabe na pala yung balakang mo.
Malala na. Malala na.
Hindi naman.
<laughs>
Ano lang, parang masikip na. Taas mo ulit. Yan, sige. Parang mas maganda na.
Oo.
No? Sagad mo pa.
Hindi, okay na.
Dito?
Oo.
Wala, wala na. Ganda ng pagka ano eh. Pagkalagotok eh. Rak! <laughs>
Parang ginadurog na. <laughs>
Ulit tayo ulit. Sige. Kapit ka ulit sa taas. Basta relax mo lang siya. Lambot na mo lang konti. Yan. Huwag mo naman sobrang tigasan yun dyan. Parang pasama ka lang sa agos. Yan. Kapa. Yan. Sakto lang. Lambot lang ulit. Relax lang. Ayan. Isa pa.
<laughs> Taas mo lang to. Isa pa. Taas mo yung balakang. Okay. Straight mo lang yan. Basta relax lang ha. Huwag mong tigasan yung leeg mo ha. Parang stretch ko lang yan siya. Hilahin ko lang. Inhale ka sa ilong. Tapos, isa pa. 1, 2, 3, 4. Lambot lang yan. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. O, relax mo lang siya. 2. Okay. <laughs> Nagpigil ka eh. <laughs> Huwag ka magpigil. Diretso mo siya ilabas. Ulit. Inhale lang. Sige, bagsak mo lang. Inhale. Labas mo lang. Huwag ka magpipigil. Isa pa, inhale. Exhale. Relax mo lang. Yun. Bigla-bigla kang humihinto eh. <laughs>
Natatakot. <laughs>
Sige lang. Lambot lang konti. Tigasan natin. Ay, ano, sagad ko lang. Inhale lang. Inhale ulit. Exhale. Diretso mo lang. Yan. Okay. Okay. Isa pa. Ubos na rin ulit. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Sagad natin. Yun! May naiwan. <laughs> Hilahin kita konti ah. Sama ka lang. Okay na yan. Isa pa. Okay. Ganyan lang. Huwag ka, ganyan lang. Ganyan lang. Huwag kang babalik. Relax lang. <laughs> Isa pa. Yun talaga. <laughs> Sige, upo ka na. Upo ka. Yan. Relax lang.
Electric.
Parang kondisyon na ulit ah. Isa pa. Relax lang. Pwede natin. Okay. Yan. Okay. Isa pa. Relax lang. Huwag mo tigasan. Lambot lang. Yun. <laughs> Whew! Relax mo na dyan. Relax lang. Bago tumayo. Para... Pero kamusta pakiramdam?
Medyo okay.
Maganda na?
Oo.
Maluwang na, no? <laughs> Sige daw, try mo daw. Sige, paano ba yung sabi mo kanina, hindi ka makayuko?
Medyo okay.
Sige. Yan. Oh.
Medyo okay na.
Pwede na?
Hindi na masakit yung ganito ko eh.
Nawala?
Hmm.
Dati, pag gumanyan ka?
Pag ganyan ako maglakad eh.
<laughs>
Pag tumayo ako, makatuwad na.
Ah, ganon? Ibig sabihin, pag inabot mo yan siya, hindi mo talaga maiyuko.
Oo. Wala.
Pag dati, kunyari dati, yung dating ano, pag yumuko ka, hanggang saan lang.
Ganyan lang.
Tapos,
Tapos pag tumayo ako, nakaganyan na.
sakit na.
Oo.
Pero hindi mo siya, ay, ito, try mo iabot, hanggang saan? Ah, pwede na. Oo. Abot na. No?
Okay.
<laughs> Okay?
Okay.
Pero wag mo muna siya ibuhat. Anong gawin mo?
Oo.
Parang every morning, parang yung, di ba alam mo yung parang nagsisit up ka.
Oo.
Tapos ang gawin mo, parang abutin mo yung paa mo, pero parang, di ba ang ginagawa mo, yinuyuko mo ng gusto eh.
Ay, hindi ko kaya nung kuwan. Ewan ko lang ngayon kung kaya ko.
Dati? Kapag,
Pag magbangon, kung nakaganyan, wala, kailangan magdapa ako.
oo. Ah, sige na, testing mo. Kunyari, pag nakahiga ka na ganyan.
Oo.
Tapos, dati, oo, hindi pwede.
Magbangon ako ng ganyan. Hindi pwede, hindi, masakit ito.
Ah, okay.
Ngayon medyo okay na.
Nakakabangon na.
Oo.
Ah, ayos. <laughs> Ayos.
Okay na. Kasi pag tumayo ako, ito masakit eh.
Dire-diretso papunta sa ano.
Oo, itong kaliwa.
Oh, kaliwa na yan. Ah,
Eh, pag naglalakad ako, nag-aika-ika ako palabas.
parang,
Oo. Parang nagatigas ito.
ah, okay.
Ito, itong litid na to.
Parang,
Okay na rin.
ibig sabihin, okay na.
Okay.
Ayos. Thank you.
<laughs> Sige.
<laughs> Okay. Babay na tayo. Thank you po sa mga nanood. Bye po.
Thank you, thank you.